Pag-usapan natin ang kaso ng isang subscriber natin. Uh, nag-comment na, na, na nanalo na raw sila sa N L R C, Dole, may mga computation na raw. Tapos nag-file na yung company ng uh, L E R, yung Extraordinary Remedy. Tapos uh, natalo daw sila. So nasa Court of Appeals na raw sila ngayon. So ano daw ba ang gagawin nila? Para masagot natin yan, pag-usapan natin yung uh, ano ba yung nature ng uh, extraordinary remedy o yung tinatawag na L E R, L E R, no? L E R. <clears throat> Tapos uh, ano ba itong extraordinary remedy in relation doon sa uh, labor case na pinag-uusapan natin madalas, no? Saan ba siya doon banda sa proseso, no? Lilinawin natin yan. Pero syempre, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, no? Yung mga followers natin sa F B page na A T T Y Elvin. Yung mga hindi pa nakapag-follow, mag-follow kayo doon kasi halos nandun din ako, no? Na doon ako sumasagot ng ibang mga comments. Yung mga masugid na nating uh, subscriber sa ating YouTube channel, no? So, dito, lagay natin. Now, ano ba yung Petition for Extraordinary Remedy? Sabi ng ating twenty eleven N L R C Rules of Procedure, uh, sa Rule twelve na yan, ang uh, aggrieved party daw may file a verified petition. Uh, ang objective niya para i-annul or i-modify yung order or resolution ng, uh, ng labor arbiter, no? Ang ibig lang sabihin niyan ay pa-annul, ibig sabihin i-alisin, no? Bag, alisin na, no? Set aside. Pag modify, syempre babaguhin ang decision ng labor arbiter. Yan ang objective ng uh, verified petition na yan. Tapos ang, ang uh, petition na yan, pwedeng uh, samahan yan ng uh, application for issuance of uh, temporary restraining order or T R O, uh, and or yung tinatawag na writ of preliminary, preliminary uh, injunction para ang labor arbiter hindi muna mag-enforce na kanyang resolution or order na sina-challenge nga dito sa commission. Sa commission kasi pina-file yan yung extraordinary remedy na yan. Ang petition dito sa L E R, sa section uh, two ng uh, Rule twelve, yung meron daw prima facie evidence of uh, abuse of discretion sa part ng labor arbiter, no? So, pwedeng decision or order yung uh, inaatake dyan. Pangalawa, merong serious errors in the findings of facts na kung saan, uh, kung hindi ito makorek, no, would cause yung uh, sobrang damage, no, grave and irreparable damage uh, or injury to doon sa petitioner, no. Tapos pangatlo, <clears throat> uh, hindi nakapag-participate sa appeal, no, ay nag-file nitong L E R na to dahil sa yung fraud, accident, uh, mistake, or excusable negligence. And four, questions of law ang uh, sinasabi niya, no? And uh, five, kung ang order or resolution daw will cause injustice if not rectified. So ito yung mga uh, grounds na ginagamit sa L E R na yan. Ngayon, uh, pinafile ito within ten days, no? Mula nang matanggap ang order or resolution ng Labor arbiter. Uh, sa N L R C Commission yan pinafile. May mga requirements yan para ma-file ang petition. Uh, dapat mayroong mga original and certified copy ng mga order or resolution na inaatake dito sa L E R, no? And uh, yung kopya ng mga documents na may kinalaman dito sa kaso. Tapos, docket number, material dates, tapos may verification yan, no? Kasi verify dapat itong petition na to. Tapos, in the form of memorandum of appeal yan. Tapos, meron pang certification against forum shopping, proof of service. Now, sabi natin, pwedeng uh, samahan ito ng temporary restraining order. Kapag nag-grant yan twenty days, hindi pwede mag-enforce si labor arbiter ng kanyang order kapag sinabi ng commission na enjoined mo na siya. Kapag ka preliminary injunction naman, up to sixty days yan. Ano?
So, ang ibig lang sabihin, uh, may rules talaga para dyan. But this is a small window na pwede magamit uh, kapag talaga makikita mo may grave abuse sa part ng uh, labor arbiter in rendering the decision, order, resolution, merong question of law na talagang very crucial na merong serious errors in the findings of facts uh, na na would cause grave and irreparable uh, injury dun sa nagpa-file ng petition. Now, kung titingnan natin doon sa sistema ng ating labor case, di ba? Sinasabi na natin, galing kayo sa Sena, tapos nag-labor arbiter, tapos nag-N L R C. Sabi natin sa N L R C Commission, uh, nagiging final executory dyan yung, uh, yung kaso. Ang tanong natin, saan dito sa proseso na to ang L E R? Okay. Ang L E R, parallel yan dito sa proseso. Kung ito yung uh, kung ito yung uh, column ng proseso dito sa regular labor case, ang L E R katabi niya lang. Na-invoke to anytime na merong uh, kailangang i-assail doon sa decision ng labor arbiter at nagkaroon ng grounds uh, na papasok dito sa L E R na to. So, halimbawa, nag-decision uh, si labor arbiter, no? Kung ang decision ni labor arbiter may appeal pa, hindi ka magle-L E R kasi i-appeal mo yan. Ang decision ni labor arbiter, hindi ka satisfied, i-appeal mo sa commission. Okay? Pag appeal mo sa commission, syempre, sa commission talo pa rin, mag-file ka ng M R, Motion for Reconsideration. Kapag ka na-deny yung motion for reconsideration mo, final executory na yung decision. Ano? So kung halimbawa, nag, uh, umagree ka na na execution na lang, et cetera, et cetera, nakitang may mali doon sa execution stage. Kasi pag execution, babalik kay labor arbiter. May problema halimbawa sa pag-compute ng uh, back wages, ng separation pay, hindi alam kung saan, uh, hindi ka-agree na kung up to saan ang pag-compute. Dehado ka halimbawa. Then, uh, dahil wala na mga appeal na doon sa writ of execution ni labor arbiter, yan ang mga pinagpapina-file ng L E R, L E R case. No? Now, in the case of the, the respondent, kapag hindi siya nakapag-participate sa pag-file ng appeal, halimbawa, nagkaroon ng decision si labor arbiter, tapos hindi niya na-appeal, no? At ang rason niya ay pumasok doon sa tinatawag na FAME, yung fraud, accident, uh, mistake, excusable negligence. Then, ang decision ng labor arbiter na hindi niya na ma-appeal kasi naubos na yung ten days niya to appeal, ten calendar days, pwede siya mag-file ng petition for extraordinary remedy.
So, syempre, dahil hindi siya nakapag-appeal ng kanyang uh, ng decision ng labor arbiter, magtutuloy-tuloy yan, magdedis, mag, uh, pupunta na ngayon yan sa execution. So, hinog na hinog na mag-file siya ng L E R kasi the L E R, kapag sinamahan niya ng uh, temporary restraining order application or writ of preliminary injunction, pwedeng ma-stop muna si labor arbiter sa pag-enforce ng kanyang uh, judgment kasi uh, nagkaroon ng uh, ground for extraordinary remedy dahil nga hindi nakapag-appeal due to uh, reasons na acceptable naman sa N L R C rules. So in short, ito ang normal na proseso ng ating labor cases. Nandito lang yung L E R nakatambay, naka-standby sa tabi na anytime na ang decision ng labor arbiter, order or resolution, eh, medyo lumihis, no? At pumasok dito sa ground ng L E R, pwede itong i-invoke. Okay? So, ganun, ganun ang sistema niyan. Kaya itong ating uh, subscriber na nag-question uh, na bakit umabot sa ganun at talo sila, well, uh, pag may grounds, talagang pwede yan. Allowed talaga yan. So, anong gagawin ninyo? Nasa Court of Appeals na kayo, mag-participate lang kayo. Kasi it's still part of the proceedings kung nasa Court of Appeals na, naka-L E R case kayo. Now, take note lang, ang L E R, ano lang yan ha, kung may T R O man yan, twenty days or sixty days lang yan, no? So, pwede pa rin kayo mag-execute kung tutuusin, ano? Nasa inyo yan. Alam naman ng lawyer ninyo yan. So, again guys, uh, I hope na nakatulong sa inyo tong uh, ating uh, video. And uh, if it does, then share this with uh, your friends, your colleagues, your family members, or any person who you think may benefit from this information. And again, uh, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next ones. God bless.